Yun. Kumusta kayo mga kaibigan? I think uh, meron na kayong idea kung ano yung ating i-vlog ngayon. Dahil sa kanyang thumbnail, syempre, nakita nyo yan. Excited na ako na ipakita ang bago nating makakasama sa daan. This is just a short review. We're not gonna go deep with the specifications ng motor nito. And uh, pasensya na kayo sa eroplano dahil daan-daanan nito. Malapit tayo sa Clark Air Base, mga kaibigan. Medyo maingay. Yun. Hintayin lang natin lumayo ng konti. Yan. So, sabi ko nga, uh, we're not gonna go deep sa kanyang review, sa kanyang mga specifications. So, yung mga basic lang and yung mga uh, usual na tinatanong ng mga tao, yun ang ating ipapakita at sasabihin, mga kaibigan. So, huwag na nating patagalin pa at uh, umpisahan na natin to. Let's go. Ayan siya mga kaibigan, P G one. And uh, wala pa siyang pangalan. Comment nyo naman kung ano yung pwede nating ipangalan sa kanya mga kaibigan. As you can see, balot na balot pa yung kanyang upuan. Yan. So kakalabas lang talaga nito. Typically, di tayo ganong nakakakita ng ganitong uri ng motorcycle ngayon dito sa Pilipinas na tumatakbo sa daan. Yan. Sa engine kagad tayo. Engine niya ay four stroke, two valve, air-cooled, single overhead cam. To be exact, one hundred fourteen c c displacement. So yung kanyang brake dito sa may likod ay drum brake siya mga kaibigan. So okay lang. Uh, ideal naman para sa ano talaga yon, sa trail, di ba, which is good. And uh, dito naman sa harapan ay disc brake siya with the single caliper piston mga kaibigan. Yan. Tingnan nyo naman, vintage look. This is a modern classic and rugged. Very masculine ang tayo nito. Panel is all analog pa. And it's good dahil na-maintain nila ang pagka-classic look. Ang ganda ng drama niya, di ba mga kaibigan? Itong uh, hiniwalay nila yung ano na to, fuel gauge niya. Yan, di ba? Tapos analog siya. Ang cool. So dito sa handlebar niya, meron siyang passing light dito sa may harapan mga kaibigan. Dito yan sa may left side mga kaibigan. And nandito rin yung high and low niya, beam para sa headlight. And flasher mga kaibigan. Yan, nandito rin yung kanyang horn. And dumako naman tayo dito sa may right side mga kaibigan. Meron siyang kill switch dito. Ayan. And nandito meron siyang hazard mga kaibigan. Yun, and dito yung start button niya. Yeah, napaka-cool mga kaibigan. Handling, napaka-cool, very light siya. Lalo na nung nilagyan ko siya ng extension. Note mga kaibigan, pagkabili ko ay kagad bumili na ako ng extension yan. Yung iba parang ano to, riser ng handlebar. So Motowolf siya, twenty-two millimeter yung clamping. Yun. So sa mga kaibigan natin na gustong magtaas ng handlebar, yan, pwede ito mga kaibigan. Headlight niya is round, bulb type, halogen. Isa sa sangkap ng pagka-classic, yet classy ang datingan niya. Now for me personally, gusto ko talaga round headlight. Pagdating sa mga motor, iconic talaga itong round headlight. Telescopic shock siya na meron ng rubber boots para maprotektahan ang kanyang mga shocks sa mga nagtatalamsikan na matitigas na bagay, as well as debris syempre mga kaibigan. Ayan o, ganda niya. Pagdating naman sa kanyang mga gulong mga kaibigan, ito ay dual sport tube tire type. Ito, parehong ninety by one hundred ang gulong. By sixteen ang kanyang rim, spoke wheels na ito. Ideal para sa trail riding. Silipin naman natin yung kanyang fuel tank mga kaibigan. Yan, as you can see, yan, meron pa siyang ano, checklist. Talagang fresh pa from, from casa mga kaibigan ang ating unit. And, uh, meron siyang five point one liter fuel capacity under the riders yung fuel tank cap, making sure na makapag-gas up pa rin kahit merong luggage sa kanyang passenger seat. Ang kagandahan dito ay fuel injected na, so mas tipid sa consumption. Kaya nitong lumayo hanggang one hundred kilometer per one point six liter mga kaibigan. So, ang kulay na meron tayo dito sa Pilipinas ay isa lang. So ito yung humming brown mga kaibigan. Napakaganda ng kanyang kulay. Meron siyang ground clearance na one hundred ninety millimeters mga kaibigan. That's fair enough for trail riding. And sa panahon ngayon, di ba mga kaibigan, ang daming baha. So, meron din siyang round tail light with the pair of, uh, flashers dito. And, uh, para siyang goma mga kaibigan. Ah. Flexible siya. Yan.
And dito yung kanyang muffler. Mahaba. And uh, naka-tilt siya, syempre. Lalo na para hindi siya maabutan ng tubig and sa trail para hindi siya kagad tamaan ng mga bato. Ang cute lang ng kanyang pillion seat mga kaibigan yun, no? And uh, dito rin yung kanyang apakan sa brake. Yan, no? Talagang parang ano na siya, enduro. Yan, mga pang enduro na. And yung kanyang footrest dito, nabibend na siya mga kaibigan, which is good din for trail riding. Tapos meron pang isang na mangha ako dito. <laughs> Dahil hindi rin natin usual na nakikita to. Tingnan nyo yung uh, lever niya dito sa ano, shifting lever niya, di ba? Uh, ayan o. Ang ganda, bago yung design. Yeah. So syempre, kung marami tayong nakitang maganda, ay meron din tayong nakitang uh, for me ah, personally, na medyo negat sa akin mga kaibigan. Yan. Yung engine niya is masyado siyang exposed. Yan. So meron naman nabibiling ano, uh, engine guard and uh, yung skid plate niya sa ibaba mga kaibigan. Meron naman tayong nabibiling aftermarket. Yan ang kagandahan dito sa P G one. Madaling i-set up mga kaibigan. Marami siyang available na parts sa market. And yung kanyang side mirror mga kaibigan, tingnan nyo. So siguro para sa akin lang ha, mas gusto ko kung round ito. Soon siguro papalitan natin yan. At saka yung kanyang wirings mga kaibigan. Tingnan nyo to. Ayan o. And uh, naka labas siya. Exposed din siya. Also this oh, mga kaibigan. Siyempre, uh, katagalan, lulutong yan. Yan, di ba? Yun yung mga nakita ko. And yung shocks niya sa likod. Ito. So, dual shock siya. But then, non-adjustable itong mga shock niya mga kaibigan. So, yun lang yung negats. Pero, okay pa rin, di ba? Uh, overall. So, ang masasabi ko, overall, with this motorcycle, ay napaka-cool. Yung vintage vibes nito, rugged, kay sarap pagmasdan. Talagang uh, head turner siya. Napakadaling bihisan dahil ang dami niyang available na accessories sa market.
Ang pagkakaroon ng kalayaan sa anumang uri ng daan, patag man o malubak, tiyak na ma-enjoy natin dito sa motorsiklo na to. Mabibili ito sa halagang ninety-six thousand four hundred pesos. And uh, abangan nyo mga kaibigan sa next vlog natin ay uh, i-road test natin ito mas malayo, and syempre para mas masubukan natin kung paano yung handling niya talaga sa long ride, off-road, trail, di ba? Yun mga kaibigan. So hanggang dito na lang ang ating quick review para dito sa P G one. Sana ay nakapulot kayo.